Kumusta mga ka-farm boy? Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagbabalik dito sa aking munting channel, Anthon's Farm Life. So ngayon po mga ka-farm boy, no, andito po tayo sa ating kulungan ng baboy. So yan. So bago po tayo pumunta sa pinaka-topic po nating vlog ngayon, ayan, pasilip muna tayo sa ating mga alagang baboy. So ito na po yung anak ng ating native na inahin. So ayan, anim na lang po dahil yun na nga po ay nilitsyon natin yung isa. So kung hindi pa po kayo nakapanood ay sana panoorin nyo po. So ayan na po sila. At ito na po yung kanilang nanay. Ayan, buntis na po yan. At malapit na po yung mga anak. This coming March 11 po ata yon. Mga anak na po yan. At ayan, napakalaki na po yung kanyang tiyan. So ito naman po si Bite Queen. Ayan, buntis na rin po yan. Yan, kita naman yung kanyang tiyan ay malaki na po. So ito naman po ay manganganak last week po ng March. Ayan, si Bite Queen. And then ito naman si Island. Yan, malaki na rin po yung kanyang tiyan. Ayan o. Yan, pag ganyan no, halatang halata na po yung kanyang tiyan. So ito naman po ay manganganak ng April 1. Yan, malapit na rin po. So sunod-sunod po yung tatlong inahin natin na buntis. So ngayon po mga ka-farm boy, ano, ang gagawin po natin sa video natin ngayon ay gagawa po tayo ng biosecurity dito sa ating kulungan ng baboy. So ito po kasi ay open lang. So nakakalabas-masok po yung mga tao dito dahil ito po ay daanan. Yan, daanan po po yan papunta doon. So pakita ko sa inyo. So yan dyan, may mga bakas po ng bota. Yan, papunta doon. May malaking sapa po kasi yan dyan at dyan po naliligo yung mga bata. So yung mga ibang taga-barangay na high school ay pumupunta po sila dito para maligo po dyan. So dito po sila dumadaan. So ang gagawin po natin dito ay lalagyan po natin ng bakod. So lalagay tayo ng bakod dito. Ang gagawin po natin ay dyan na lang po sila dadaan. Dyan, gagawa na lang po natin ng daanan papunta doon. So pag may bakod na to ay hindi na po sila basta-basta makakapasok dito sa ating kulungan ng baboy. So baka po kasi mamaya ay maghugas po sila ng kamay dyan sa ating tubig. So hindi natin alam, baka may dalang virus, wag naman sana. So yun yung iiwasan natin. Dahil ngayon po dito sa amin, laganap na po yung sakit ng baboy. Marami na po yung namamatay ng mga baboy dito sa kalapit na barangay. So ubos na po yung kanilang mga baboy dahil nga po dun sa ASF or African Swine Fever. So sa awa naman ng Diyos, dito sa aming barangay ay wala pa pong ni isang natamaan at sana naman po ay huwag. Dahil malaking lugi po sa atin at yan, sayang naman ang buntis po yung ating tatlong inahin.
So wala po kasi tayong pangkapital pag nadali po tayo ng ASF. So di kagaya nung malalaking farm, mapera yung mga yon. Siguro kaya naman nilang mag-produce uli ng panibago. So sa atin, wala tayong budget. Kaya kailangan nating gumawa ng biosecurity. So kahit nga yung mga malalaking farm ay meron po silang biosecurity. So syempre sa atin kahit maliit lang po tayo, backyard lang, ay gagawa po tayo ng ating biosecurity. So ito po mga ka-farm boy, no, isa po ito sa procedure na aking biosecurity. Yan, mosquito flies stick. So ito po ay pumapatay po ng lamok. So effective po ito mga ka-farm boy. Ginawa ko na to sa bahay. So nakita ko po na namamatay po yung lamok. So ito po ay hindi naman nakakaapekto sa kalusugan ng ating mga baboy yan. Non-toxic po yan. So hindi din po ito nakakaapekto sa atin, sa mga tao. So ayan. Dito kasi ay napakaraming lamok. Yan, di ko alam kung makikita ba sa camera. Yan, marami pong nagsisiliparan. So magsisindi po tayo nito sa umaga at sa hapon. So napapansin ko po pagdating sa tanghali ay wala na pong lamok na pumupunta dito. So sa tingin ko ay namamatay siguro sila. At ayan, sindihan ang kandila. Ito lang po yung ginagamit ko mga ka-idol. Kaunti lang. So ayan, umuusok na po siya. So yan, lagay na natin sa kanyang stand. Oops. Nagsisialisan po yung mga lamok niyan dahil ayaw na po nila yung scent po noong stick na yan. Yan o, mausok po siya. So ayan po mga ka-farmboy, no? Bago po tayo magsimula, gusto ko lang po sabihin sa inyo na nag-upload na po tayo sa ating Facebook page. So yung pangalan po nating Facebook page ay same lang po ng ating YouTube. So Anthon's Farm Life po. So nag-upload na po tayo ng isang video doon at ipagpapatuloy na natin yon. So kung ano yung i-upload natin sa ating YouTube ay nandun na rin po sa ating Facebook page. So sana po mga ka-idol ay i-follow nyo po yung aking Facebook page at i-share nyo po yung mga videos ko, and then syempre panoorin nyo po. And then sa YouTube naman, syempre wag nyo pong kalimutang mag-subscribe at isama ang notification bell para pag may upload tayo ay ma-update po kayo palagi. So let's go!
Yan po mga ka-farm boy, no? Umuwi po muna tayo sa bahay dahil tanghali na po. So tapos na po yung sa kabila. So ang gagawin po natin ay dyan po tayo maglalagyan po natin ng sako yung kulungan. So ngayon po mga ka-farm boy ay papakita ko po sa inyo kung ano nga ba yung biosecurity procedure na ginagawa ko. So dun sa bahay ay nag-disinfect na po ako bago pumunta dito sa farm. So ayan po yung pakain ng ating native na baboy. So yan, darak tsaka feeds. So ngayon ay mag-disinfect muna tayo bago tayo magpakain. So yan, ito po yung gamit natin. Mas maganda to yung sprayer. Yan, kamay.
Tapos sa ating bota. Pati yung ilalim. And then sinasama ko rin po itong lagayan ng pagkain nila. Dahil ito po ay nilalagay sa motor natin. So, ayan. So, ito po ay pinakain na natin to sila bago po tayo umuwi. So, ito po yung gagamitin natin. Yan, sako po. So, ayan na po, no? Nalagyan na natin. So, ayan na sila. So, yung ibang mga butas dyan ay dadagdagan ko na lang dahil kulang po yung sako na nadala ko. So, ayan. Siguro naman ay wala nang magtatangka na tumingin dyan dahil nga nakasarado. So, marami din po kasing dumadaan dito. Ayan. Naghahakot po sila ng kahoy. So, ayan po, no? Pagkatapos po natin magpakain doon ay nagdi-disinfect ulit tayo. Yan, ganun pa rin po. Kamay. Tapos paa, yung sa bota natin. Po. Tsaka naman ako pupunta doon sa kabilang kulungan. So, ganun po yung ginagawa ko palagi. So, ayan na po. Tapos na po nating gawin yung bakod. So, yan. May pintuan na rin. Yan. So, tara. Pasok tayo. Tulak lang to. Yun. Yero lang po yan na ano, nadala ng Odette. Yan, may kasama pang kahoy. So, ayan na po. Wala na pong basta-basta na makakapasok po dito sa loob ng kulungan ng ating baboy. So, hanggang doon. So, hindi natin sinama yung banda doon dahil madamo naman yan, masukal. So, siguro naman ay wala naman sigurong sasadyaing pumasok dito. So, yan. So, ngayon magbibigay naman po tayo ng kanilang pananghalian. So, ayan.
Binigyan din po pala natin sila kanina bago tayo umuwi ng puno po ng saging. So ayan, di po nila naubos. So ayan na po sila mga ka-idol, kumakain na po. So ang binibigay ko sa tanghali ay pure feeds lang. So ayan na. And then yung dito ay darak po tsaka feeds. Yun lang po yung binibigay natin. Minsan naman may halo po na yung na-shredder na po na puno ng saging. So yan. So ang ginagawa ko mga ka-idol, bukod po sa pagdi-disinfect sa ating kamay tsaka paa, ang ginagawa ko po ay hindi na po ako pumapasok sa loob po ng kulungan. So dati po kasi, winawalis ko muna yung mga dumi nila bago ko binubuhusan ng tubig. So ngayon po, tubig na lang po yung ginagamit natin. So yun po yung kagandahan mga ka-idol, isa yun sa pinakamagandang gawin para maiwasan po yung anumang sakit, lalo na yung ASF po. So yun po mga ka-farmboy, no, napakahalaga po talaga na tayo po ay mag-disinfect sa ating kamay, sa ating paa, para po ay talagang maiwasan natin yung mga sakit, lalo na po yung ASF. So dahil mataas po talaga yung percent na tayo po mismo, tayo po yung magdadala ng sakit sa ating mga alaga dahil 3 beses po tayo pumunta dito sa kanila. So ayan, nag-disinfect na naman po tayo pagkatapos pumunta natin dun sa kulungan ng ating mga baboy. So baka magtatanong po kayo kung ano pong laman nitong aking pang-disinfect. So ang nilalagay ko dito ay Zonrox, chlorine, sabon na powder, tsaka ano pa ba? Yun lang po ata yun, tsaka syempre tubig. So yan, yun lang po yung ginagamit ko. So ngayon naman, magpapakain naman tayo ng ating native na inahin. So ayan na siya. So ngayon po ay lilipat natin to. Habang kumakain po siya ay tanggalin natin yung tali niya dahil napakaputik na yung kanyang kinalalagyan. Lang.
So yan po mga ka-farmboy, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. So kita-kits na lang po sa mga susunod nating mga videos. So ito po si Farmboy mula sa Anthon's Farm Life na nagsasabing gawin niyo po yung mga mabubuting bagay na nagpapasaya po sa inyo. Bye-bye!